Hello everyone! Welcome to my vlog. At ngayong araw, guys, ako ay mag-share sa inyo since na meron nag-message sa akin na kung bakit daw wala akong upload sa aking YouTube channel at dito sa Facebook. Um, hindi ko na sana ito i-share sa inyo kasi parang nahiya ako sa sarili ko na ganun yung nangyayari sa akin. Pero nagkaroon tayo ng aberya sa ating uh, sarili. So hindi ako nag-vlog kasi gusto kong ipahinga ang aking sarili muna na para hindi ako ma-stress. Pero dahil may nag-message sa akin, so i-share ko sa inyo kung anong nangyari sa akin nitong mga nakaraang linggo para naman maintindihan ninyo sa aking mga subscribers sa YouTube. Alam ko na yung iba nag-aalala sa akin, nagme-message sila na bakit wala akong mga upload na o ano ba nangyari sa akin, nagkasakit ba ako? So hindi naman totally na nagkasakit ako guys na nahiga talaga. Uh, ito yung isi-share ko sa inyo about sa aking anxiety kasi sa mga previous vlog ko sa aking YouTube channel ay nabanggit ko sa inyo na mayroon akong anxiety na hindi ako sumasakay ng tricycle, hindi ako sumasakay ng jeep or ng bus. At uh, sa motor lang talaga ako kampante na sumakay. So ito yung nangyari sa akin kasi ako kasi mahilig sa kape. So parang naramdaman ko kasi dati na parang okay na sana ako na pag, pag iniisip ko na sasakay ako ng tricycle, parang kaunti na lang yung kaba na nararamdaman ko. Kaya lang sa katigasan ng aking ulo ay may ininom ako na bawal pala sa akin. So matagal na ako hindi umiinom ng kape. Mga years na rin na walang kape. Pero may iniinom ako na kape na herbal na wala siyang caffeine. So mga siguro mga one year na rin yung pag-inom ko ng ganyang kape. Kaya lang medyo pricey siya kasi yung isang box is nasa one hundred eighty to one hundred eighty-five to two hundred pag nasa online ako bibili. So ang isang box ay nasa ten pieces lang, nasa ten sachet lang ang isang box. So syempre medyo mahal. So dahil sa kagustuhan ko na araw-araw ako iinom ng kape, naghanap ako sa online ng kape na walang caffeine na medyo mura. So may nakita ako guys, gawa sa bigas. So tiningnan ko naman yung mga reviews niya, maganda naman, parang basta lahat ng mga review ay maganda. So sinubukan kong bumili, is nasa two hundred ten lang ang isang garapon. So malaki yung garapon. So sa isip ko, ah, wala namang caffeine ito, so walang bawal sa akin. At ito ay ilang buwan kong iinumin. So di ba masaya ako kasi kahit two times ako magkape sa isang araw, pwede. Kasi yun talaga yung ano ko eh, yung parang weakness ko na pag walang kape, parang hindi buo yung araw ko. So bumili ako at uminom. Siguro mga three weeks na ang pag-inom ko. Parang may nararamdaman ako sa aking katawan na parang mabigat yung mga paa ko, parang gusto ko lang matulog, gusto ko lang nakaupo, ayaw ko magtrabaho. Kaya nga parang naisip ko na napabayaan ko yung aking tindahan.
Basta yun lang ang gusto ko. Pagod na pagod ako araw-araw. Gusto ko lang mahiga, matulog. So ang ginagawa ko, kasi hindi naman pwede na ganun ang gagawin ko, nanonood lang ako ng T V. Shoutout pala sa <laughs> nag-sponsor ng aming T V. So ang laki ng tulong sa akin sa mga ganitong sitwasyon ko. Nanonood lang ako ng T V, pero di ko talaga kaya na maglaba, magkilos-kilos dito sa bahay. Parang hindi ko mahakbang yung mga paa ko minsan pag naglalakad ako. So sabi ko sa nanay ko minsan magwo-walking kami sa hapon. So nagwo-walking kami. Ang naramdaman ko talaga guys, parang hindi ko mahakbang ng tama yung paa ko. Parang yung parang napagod na pagod ka na hindi naman ako nagpapalpitate. Pero yung pawis ko talaga is parang yellow. Lagi akong pinapawisan na parang yellow, ah, kalamig yung pawis ko. So sabi ngayon ng husband ko, sabi niya, baka daw sa kape. Sabi niya, kahit gawa sa bigas yan, baka mayroong side effect sa'yo. Hindi lang nakalagay dyan yung ibang ingredients. So sabi niya, tigilan ko daw muna ang kape. So hindi ako uminom ng apat na araw. Tapos pinakiramdaman ko yung sarili ko. Parang medyo nabawasan yung pagod at saka yung antok at saka yung, yung pang, pag, ano, yung pagpapawis ko na malim-, malamig parang nabawasan. So inulit kong uminom ulit kasi gusto ko talagang ma-sure na doon nanggaling yung nararamdaman ko guys. Na, na iniisip ko, ay naku, parang mamatay na yata ako kasi ganito yung naramdaman ko na parang hindi na ako makapagtrabaho. So asa na tayo <laughs> guys kasi may bumili lang. Yun na guys, na parang pakiramdam ko hindi na ako makapagtrabaho. So parang minsan naiiyak na lang ako na ano na nangyayari sa akin, baka <laughs> mamamatay na ako or ano pa yung mga iniisip ko. So ngayon, uminom ako ulit ng kape na yon. Siguro mga apat na araw na uminom ako. At yun ay hapon, mga alas kwatro ng hapon, nanonood kami ng T V nung, nung mister ko. Tapos tumayo na siya kasi magsasaing daw siya. At ako naman ay magbabantay ng tindahan kasi hapon na marami ng customer. So pagtayo ko, napatayan ko yung T V, na bigla ako kasi parang nawala na yung, yung ulo ko dito. Parang biglang gumaan yung pakiramdam ko na parang, parang makulapse ako na hindi ko maintindihan na ito, hindi ko na maramdaman. So ay, ano yun? Sabi ko gano'n. Di na, umupo ako ulit at naghanap ako ng mga panghaplas kasi di dyan sa may living area namin ay palaging mayroon dyan mga Efficascent or kung ano-ano pa mga panghaplas. Mahilig kasi ako maghaplas-haplas sa aking tuhod. So kumuha ako at saka minasage ko itong sentido ko. Hindi ako nagsabi sa kanila kasi siguradong pagalitan ako guys. Tapos siguro mga ilang, mga isang minuto parang bumalik na yung pakiramdam ko na maramdaman ko na ito, yung ulo ko, maramdaman ko na siya. So tumayo ako at pinatay ko yung T V, tapos kinuha ko yung ano namin, yung ano ko, yung pang B P ko na digital. Tapos nag-B P ako. Pero yung pawis ko, parang tagatak na siya na parang yelo talaga. Tapos nanginginig yung katawan ko. So nag-B P ako at na ano ko yung B P ko na sobrang baba ng dugo ko.
Mababa yung aking blood pressure. So ngayon, nagpahinga lang muna ako. Sabi ko sa anak ko, i-massage niya ako mula dito. I-massage, massage lang niya pati yung mga braso ko para naman kahit paano um, makadalo yung, yung <laughs> dugo. Para, para bumalik sa normal yung pakiramdam ko. So, at kumain ako. So sabi ng mister ko, bakit daw ganun? Sabi ko, kasi uminom naman ako ulit ng kape para i-sure kung sa kape nga yun nanggaling yung ano ko, yung naramdaman ko. So syempre, na medyo nainis siya sa akin kasi yun nga, sa katigasan ng ulo ko talaga ng dahil lang dun sa kape. So maya-maya ay nagpa-B P uli ako sa anak ko ng uh, manual kasi mayroon siya ginagamit sa school. Ganon pa rin, mababa yung B P ko. So doon na ako nag-decide guys na hindi na talaga o ako iinom ng kape na yon na binili ko na gawa sa bigas. At siguro nakalipas yung mga five days, ito na medyo okay-okay na yung pakiramdam ko, makakakilos na ako at parang normal na yung pag-iisip ko na parang, parang hindi na ako lutang. Mm. Minsan kasi parang naisip ko, parang ano ba yan? Parang hindi gumagana yung utak ko, parang walang ano, parang yung bang parang wala kang gustong gawin, kundi yung magpahinga ka lang, mahiga, matulog, ganun. So ngayon ay medyo okay na ang ating pakiramdam kasi ma, siguro mga isang linggo na rin na umahigit na wala, walang kape. Hindi ako umiinom ng kape, tubig na lang na mainit. Tapos yung mga herbal, minsan na mga dahon-dahon, yun lang yung iniinom ko. Medyo okay na ang ating pakiramdam uh, sa awa ng Diyos. Ay nakapagsimba na rin ako nung nakaraang linggo. Tapos, alam nyo ba, ito pa, nung umiinom pa ako nung kape, pag nagsisimba ako, naramdaman ko yung pag tumunog yung mga ano, kasi yung sa simbahan namin, mayroong drums. Pag malakas yung tunog ng drums, grabe yung kaba ko na parang, parang hihimatayin ako na hindi ko maintindihan. Kahit dito sa bahay, kahit konting, konting kalabog lang ng mga pinto, kasi minsan yung anak ko, pag nagsarado ng pinto, medyo kumakalabog. Grabe na yung kaba ko na parang, ay, parang hihimatayin ako, ano ba yan? Bakit ba ganun? Tapos yung pawis ko, sobrang lamig. So ngayon, ah, nakapagsimba na ako at ngayon nakagawa na rin ako ng video. Okay na tayo. Tingnan nyo, pero naglagay pa ako ng kaunting lip tint kasi para maputla yung, yung <laughs> aking labi. Ah, nakapamili na rin ako sa bayan noong Sabado. Sabado ba yun? Nakapamili na ako, pero ngayon ay okay na. Nakapaglaba na rin ako noong isang araw. Kaya maraming maraming salamat at hindi ako pinabayaan ng Panginoon. Nandyan lang siya palagi sa akin. Kaya minsan siguro sinasaway din ako kasi yun nga, uh, sa katigasan ng ulo ko, alam naman na bawal, ay sige pa rin. Pero ang akala ko kasi guys, uh, okay lang yun kasi walang, walang caffeine, gawa sa bigas, yung pala ay hindi pa rin pwede sa atin.
So yun lang ang i-share ko sa inyo ngayon at maraming salamat doon sa nag-message sa akin. Thank you at na-motivate mo ako na mag-video uh, para naman i-share ko sa inyo itong naramdaman ko sa sarili ko na uh, sana ay gumaling na ako kasi yung sakit na anxiety guys ay parang parang anay na unti-unti tayong <laughs> pinapatay, unti-unti, unti-unti na sinisira ang ating sarili. At ayaw kong dumating sa point na parang masira na pati yung pag-iisip ko sana dahil lang dun sa nervyos na yun. So yun lang, maraming salamat at God bless sa inyong lahat. At sana ay tuloy-tuloy na itong paggawa ko ng mga video at makabigay din ako sa inyo ng kaunting inspirasyon. Bye-bye guys and God bless.